Ang dami mo nang inimbento sa media, kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wa- Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, naka-sampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo, lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Ano naman kilalaman?
Bakit naman ako magbibigay?
Ano naman kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay ng question <laughs> sa media, Mister Chairman?
Ano na? Ay, so napakagaling sa sampung sa sampung sampung rad so so ma'am, sampung interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing mo naman.
Baka, da, baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong <laughs> sa mga media, ha? Excuse me.
Di ba?
Siguro mas maganda, mas magaling mga taga-media.
Ka- kagabi, kagabi, oh, hindi sila, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Wala rin akong interview sa radyo, Mister Chairman.
Hindi, ma'am, walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo, kaya ko ba? Kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng D P W H, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa D P W H, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. twenty-four yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, me- meron pa, ma'am, ginugu- o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mister Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, twenty-three billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo, pero,
Hindi naman marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga twenty-three billion. So anong anong gusto mong linawin diyan?